seventies. Ayan mga guys. Tayo mga guys, so nandito naman tayo pangmasa mga presyohan na pinagdambol, pinag-aagawan mga presyohan dito, lahat ng mga ori mga guys, so lahat ng ori. So twenty twenty lang lahat. Na yan. Ah, pinagkaguluhan naman dito sa mga about ng mga gamit sa kusina at iba't ibang pang mga kutsilyo, mga panandok dito, kutsara, mga ah, ano siya, mga screwdriver mayroon siya rito kaya dito sa tindahan twenty twenty lang lahat mga. Yan, twenty twenty lang mga guys, yan, twenty. Yan, pinagkaanuhan na naman. Yung pangmasa mga presyuhan po mga guys dito. Lahat po rito twenty twenty. Lahat ng ori po mga guys, so twenty twenty lang mga twenty twenty. twenty twenty lang. Yan. Tapos iurong naman tayo doon sa kabilang side ng mga guys, kung anong pwede natin ma-update doon sa mga dulo, no. Yan, katulad nito sa about ng mga, yan, katulad yung mga ano mga guys, sa mga lumang gadget mga guys, na maraming pwede mo pagpipilian din sa mga about ng mga ah, yan, mga gamit sa mga bahay. Yan. O, dito rin sa mga araw dito. Yan, ang mga dami kang pwedeng pagpipilian din mga paninda dyan ng mga vintage. So ang magandang punta rito talaga mga guys, so, maagahan nyo, ah, alas sais hanggang alas diyes, wala na gaano mga alas diyes naman. Ay, good morning. Okay. Yan po, sa about itong mga paninda rito mga guys. So dito, yan, dito tayo mga guys. Uh, yan. Yan, so mga so dito mga guys, so marami mong matatagpuan at mayroong mga mapipilian. Ang dami mong pagpipilian dito ng uh, pwede mabibili dito sa area na yun kung ano. Yung paninda rito. So naghanap naman kayo mga about ng mga paninda dyan, mga laruan dyan, mga bakal, mga vintage, mga guys, marami kang magpipilian dito sa mga yan.
Dito yung mga ano. Okay, so about sa mga ano rito mga guys. So, ang dami mong pwede mabibili rin sa area na yan. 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 So mga about mga ibang-ibang mga cellphone, mayroon sila rito. Uh, pwede mo mabibili rito sa Carmen Planas mga guys. Ang daming solid din na pwede mo mabibili rito. So dito mga guys, so naghanap lang kayo dito sa mga about sa mga mga speaker dito, mga ya, mga ano dito, mga dito lang kay Madam Arico.
Abot na isang daan ng isang milyon ng boses ko doon.
Oh. Oh, ganda 'yon ha. So, mapa. So ayan mga guys, so mayroon tayo ng mga ano, all, oras ano?
Tansa ng ano, <laughs> ng Harley Davidson.
Tansa no. So magkano ang presyo niyan, boss? Mga vintage na ano, wall clock, wall clock ba tawag niyan? Ayan, mga patingin nga boss, oh. Ayan. Wall, ah, sige sige.
Kaya dito muna ako, bro.
Pababa rin ako. Wall clock na natin ito mga guys, oh. Orasan to ha. Yun, mga pwede mo kung nagsawa ka rin tumingin orasan, pwede kayo mag ano, labahan, no? <laughs> Paglalabahan mo na. Yan ba? Ano to mga guys, so wall clock ha? So ang price nito two hundred two hundred lang mga guys. So pwede natin pag ano. Yan, negotiable pa sa two hundred. Alright, so nandito lang din kay boss, no. So about mga ano mga tinda niya rito, mga solid yung mga tinda. Yung mga laruan natin, so mga iba't mga laruan natin dito. So mga relo natin, magkano na mga presyo niyan?
Oo, oh, maandar eh.
Dalawang daan. Gumagana talaga siya.
Hindi, vintage to.
Mga vintage nga eh.
Vintage yan eh, kaya talaga
Vintage nga eh. Yan ang binabayaran dyan. Yan mga ano natin. Sa mga relo natin, boss, magkano?
Mga kapanahunan nyo pa yan.
Oh.
Kaya may five hundred.
Pag nagsawa ka tumingin, pwede labahan. Oh, yan oh. Oh, yan. <laughs> Joke lang. Yan. So, yan mga katulad ng mga accessory dito mga guys. Oh. So, ayan, mga paninda ni boss no dito. Ang dami mga pwede pagpipilian dito. Relax lang kung talagang dumadayo ka rito. So, medyo talagang ano. So, ayan, dito naman tayo sa mga about ng mga ito mga guys, so, mga ito mga laruan to, magkano mga to? two hundred, si Gulat. So, dito kay Gulat, gulatin mo, mas mababa ang parang presyo nito. Yan si Gulat, oh. Si Gulat. So, ito naman Gulat, magkano mga presyo nito nga di? two fifty, negotiable pa naman sa two fifty ito mga Gulat. Oh, si Miss Gulat. Yan. So, solid na to mga guys, mura na to, oh. two fifty. Oh, yan, two fifty Adidas, no? Oh. Yan dito sa mga about ng mga ano mga tinda dito mga guys, oh. Yan. Kay Gulat. Yan.
Oh, sige, shout out mo naman Gulat. Ah, shout out si Gulat. Ayan, mga about dito sa mga Carmen Planas, mga dito to sa ano ha, sa area to mga guys. Ang dami mga pagpipilian dito sa area na to. Marami rin sa mga about mga pagpipilian ng mga paninda rito ng kalatag dito mga. So yun, mga doon sa mga to. Dito to sa isda area natin ma-update sa looban, no. So ipapa ano papasadaan natin dito kung anong mayroon dito sa mga guys, sa mga, mga vintage karamihan dito mga guys. Oh. So naghanap ng mga iba't ibang mga ano rito. So pasada lang natin mga guys. So dito para makita, makakuha kayong idea kung anong may pwede ninyo makikita dito sa video ko kay Tony Vlog sa mga about yan. Yan, mga ganun mga guys. Yan, pwede rito mga guys, about sa mga ibang vintage kadalasan dito ang bagsakan ng mga vintage sa mga kadalasan dito mga guys. Yung mga electric fan, mga lumang video, camera, yan mayroon dyan. Ano pa doon? Morning. Ito tayo, tara na tayo. So dito pasada tayo ha. Yan, may pwede ninyo makikita, mapasada tayo dito kung anong pwede ninyo mabibili rito sa area na to, sa mga latagan dito sa Carmen Planas mga guys. Yan. Yung mga kadalasan mga lumang gamit dito mga guys. Swerte-swerte yan lang talaga ito mga bata. Yan mga ano. Okay. Salamat. So naghanap kayo dito sa mga ano mga guys na pwede natin maano rito. Okay. O, dito, update naman natin sa mga about ng mga paninda rito mga guys. Ano, dami dito, maghanap kayo mga vintage na mga pwede niyo makikita dito sa aking video, no. So, ang ano natin sa update price lang tayo rito sa mga about ng mga uh, mga vintage dito, mga katulad niyo mga guys. Boss Botchok, magkano ang presyo pa nito? Isang libo na lang ito mga guys, so, sa dating unang vlog natin. So, medyo may kataasan pero ito ito isang libo na lang ito mga guys. So, so mga vintage sa mga gamit sa mga sa nineteen seventies. Ayan, mga ganito nineteen seventies. So, update price lang na tayo maulit dito. So, mayroon naman tayo rito mga guys. So, gitara to mga guys. So, yan, katulad nito. Yan, naghahanap kayo ng mga ganitong vintage sa mga gamit na mga uh, digital dati nung araw mga guys. So, magkano naman to? O, yan, mga three hundred ito mga guys. So, yan, mga ganito ha. So, mga ganitong uh, ori na mga gamit natin ha. Alright. So, yan, naghanap naman kayo sa mga katulad dito, mga yung pambukas ng soft drinks. Ang kinaganda din mga pambukas ng soft drinks mga ganyan. Yan o. Yan. Yung pambukas ng soft drinks yan o. Yan.
Yan ito. Yan, mga ganito mga guys ha. So iba't iba't ang mayroon sila mga yun dito. So mayroon pa tayo rito sa napakita natin sa vlog natin, unang vlog natin ng mga guys. Yan. Yan. Ah, intercom. Ito boss, magkano? three, ah, bumaba oh, three hundred ito. Oh. So yun, mga lumang phone, telephone no. Intercom to yata sa pwede sa ano, yung mga ganito. Yan, three hundred lang dito mga guys ha. Intercom ha. Ayan, mayroon naman tayong agilap tayo sa mga ganito. Ah, lumang yung nagyoyosi dyan. Yan. Ah, mga lighter. Yan. Pwede natin ang pwedeng mapipilian dito sa about ng mga paninda rito sa mga isang dami. Ang pwedeng mapipilian dito sa area na ni Boss Botchok no, dito sa area na. Mga accessory niya, mga mga, mga lumang gamit po dito mga guys yan. Yun, pinakita na rin natin sa unang video natin. So ito mga about ng loader natin sa mga iba't ibang mga pwede nyo pang mabibili mga lumang gamit po ito sa mga kamera mga guys, sa mga ito. So mga nag uh, nangungoleksyon po kayo mga lumang kamera po, dito lang dito sa mga vintage lang dito sa area ni Boss Botchok ha. Dito lang. Dami namang pagpipilian ito mga napakasulit. Yan. Okay, so doon tayo. Yan. Yan, dito lang. Okay, so pasada lang tayo mga sa. So mayroon pa tayo. Ito, takore din to mga guys. Takore ito mga guys. To kay Botchok magkano to? three hundred din to mga guys, mga ganitong about ng mga ah uh, sa nauna mga takore ito mga guys ha. Yan, three hundred, mga vintage na vintage mga guys. Initan to, initan, initan ng tubig.
May magnifying glass sir kayo?
About yan. Mga safety shoes natin boss, magkano safety shoes natin? three hundred fifty mga safety shoes natin mga guys, sa mga nagko-construction dyan mga guys ha. Okay. Okay, salamat. Yung mga about ng mga barina po mga guys, so meron tayong mga barina. Medyo may nakatugtugan na tayo rito no. So yung mga dito mga guys, sa mga about ng mga power tools dito lang din sa pwesto nila ni Boss John dito no. Yan, update nila lang, pasyal kayo pas maganda rito mga guys. Okay. Okay, salamat, salamat. Okay. Yan, mayroon tayo rito mga ano, dami yung pagpipilian dito mga boss about ng mga welding portable dito mga guys. So, marami rin dito mga portable tayo rito, mga about ng mga portable. Ah, uh, welding portable po mga guys. So, yan. Okay, so so mayroon tayo ng mga dito mga iba't ibang ibang mga ano dito mga guys, ano. Ah, mga about ng mga construction mga guys.
So naghanap naman kayo about ng mga, mga pabango shampoo rito. Magkano tayo mga ah, bango natin magkano?
Sa isang linggo, sa isang linggo, papuntahin mo rito, mga marami pabango. Nabitin kasi nga tinatago ngayon eh.
Oh, yan sa linggo araw.
Sa linggo po, tsaka yung mga Colgate po, ah.
Oh, yan mga araw ng linggo pa doon, doon.
Oo po. Sa isang linggo po.
Para ma-invite mo sila, Adri.
Oo, sa isang linggo po. Sa isang linggo po, pasensya na kay konti na tinda ko.
Oh, so itong linggo darating, marami tayong darating ang stock, no. So magkano nga presyo niyan?
Sandaan lang dito.
Isang daan lang pabango, beans na yan mga guys, oh. Sa mga beans natin.
Correct na to.
Lotion, oh, yan, mga ganyan.
Magtiis muna sila rito kasi maganda naman sa O, sandaan.
Magkano? Isang daan lang din, isang piraso. Yan. Ah, kailan darating ang kailan darating ang mga bagong stock natin sa linggo?
Ito, itong linggo na to.
Itong linggo mga stock natin.
Kasi tinatago kasi.
Yung mga dab, magkano ang dab natin?
Maraming nawalang pangulay.
Magkano?
Tatlo sandaan. Ito, apat.
Tatlo isang daan, apat na mga safeguard ba yan?
Ano, light boy.
Light boy, oh, mga ano, light boy na sabon.
Para manalo sa linggo.
Oh, yan sa mga oh, linggo may bagong stock daw si Nanay Nanay Josie ba?
Oh, Jocelyn. Jocelyn po.
Jocelyn pala, Josie. Jocelyn. Okay.
Ah, sir, ah, salamat.
Yan, mga pabango yan mga guys. So, na mayroon kay Jocelyn.
Maraming nawawalang pangulay.
Oh, yan.
Ano, mga pabango.
Oh, yung mga pabango ni Ma'am Josie.